Kumusta?
Halika dito, papakilala ko kayo kay Jeff.
Yan si Erna.
Para mayroon na kayong kuya.
Hello.
Ano yun? Jeff, si Irene.
Taga Magpula.
Jeff, si Miley.
Pwede pa malito ah.
Oh, si Marjorie.
Hello po.
Si Erna.
Si Ninita.
Okay. Si Ninita. At least, kahit na nandun yan sa Dayo, may honor.
Naka, with height. Lumabas ka.
Ah.
Oo, magaling ako kumanta.
Wow.
Kahit anong kanta.
Wow, magaling daw sa kumanta, inay.
At saka ano, member ako noon sa amin, sa music team. Yung sa mga banda-banda. Yung guitarist, drummer. Marunong ako dyan.
Magaling pala inay ito, ate, ano, nakakapagpasaya sa inyo. Buti may pangontra. May pangontra.
Bakit may pangontra?
Ha? Ay, yung isa tahimik eh. <laughs> Yung isa, di ba tahimik?
Sabi ko nga, magkain ka ng kalabasa para malinaw at malaki ang mata mo.
Yan, kasama ko po si Jeffrey. Punta po kami doon sa kabila.
Oo po.
Lalakad lang po. Kaya alam, medyo mainit na. Maaga pa, pero ang init na agad. Okay lang naman. Kayang-kaya naman namin to.
Kaya to. No retreat.
Kaya may dala po kami solar. Dadalhin po ni Pugong Byahero sa Davao. Minsan po sa Davao. Yan. Electric fan tayo. Sobrang nga pong init. Kaya bili na po kayo ng
Solar.
solar electric fan.
Available this year, PB Team Solar.
<laughs>
Diba? <laughs> Kaya, mag-like and share ka na para may solar ka.
Ayan.
Diba?
Yung kanto na yan.
Pwede pala, ano, mag-exercise pa paikot.
Iikot ka lang. Oh, ikot ka. Ikot ka lang. Huwag ka na lalabas doon.
Ah.
Ikot ka dyan. Oo. Dito naman yung papunta sa amin.
Pwede pa.
Yung kabila na yan. Kabila na yan.
Yung thank you. Yung thank you.
Yan, dito yung daan. Palabas.
Ang daan.
Lalabas ka lang.
Malapit pala dito.
Kita mo yan. Yung tangke ng tubig na yan. Oo, dyan lang sa may harap. Sa likod niyan. Doon na yung bahay.
Malapit na.
Oo, dito, tagos. Ano yan? Daanan din yan. Yun lang, oh.
Yun na.
Yan, didiretso ka lang dyan. Ingat ka pagtawid. Yun lang, ingatan mo. Kailangan matuto kang tumawid.
Kapag dito.
Teka muna. Tingnan mo kung walang nadaan sakyan. O, saan ka tatawid? Tapos kung may dadaan dito, kabilang side, hinto ka muna. O, yan, oh. Yan lang, oh, tag-usan lang, oh. Masyado mo na kaya.
Opo.
Lalakad lang pag umaga dyan, eh.
Pupunta ko sa Maynay. Lalakad ko lang yan kasi exercise yun eh. Di ba?
Gusto kang ganito, yung locker para ano, para malaman ko kung saan ba yung daan.
Oo. Pa dito eh, mamaya maligaw. May dala ka ba cellphone?
Doon na nalimutan ko dun sa bahay.
Yan, tinuruan ko po si Jeffrey na maglakad papunta po dito sa aming lugar para pagka minsan inutusan siya ni inay, madali lang.
Pag mainit na doon, dito naman.
Oo. Ayan. At ilang oras na nga lang po ang nalalabi, uwi na sila.
Kaya po maging
Ayun po si Jeffrey. Ayan po si Jeffrey.
Hindi lahat ng bata masaya sa araw na ito. Sana okay lang.
Oo. Hindi naman nalulungkot si Jeffrey. Net, nalulungkot daw si Jeffrey kasi uwi ka na. Ha? Oh. Ayun oh, si Jeffrey. Ayun oh.
Where's my phone?
Si Jeffrey oh.
24.
Okay lang yung kay Jeffrey. Kayang-kaya yun yan. Mamasyal kami naman ni Jeffrey.
Saan? Kailan po?
Ha? Sa isang araw, pag uwi ninyo.
Eh, opo.
Sasama ka? O, sige, sumama ka. Huwag ka nang uuwi.
Eh, pagbalik na lang namin.
Balik na daw lang nila.
Wala si Rina, no?
Jeffrey, sasama pa natin to?
Si Rinan.
Sasama natin yan?
Hindi na.
Grabe.
<laughs>
Si Rinan. Gapayat na.
Hindi pala isasama siya eh.
Dalawa, dalawa, masaya.
Tatay, pamangkin ko po. Ano, namatay po mama niya.
Ah, namatay mama niya.
Si Ray. Cute.
Si Nita. Ayan, si Jeff Boy.
Kuya Jepoy.
Ayan, si Mylene. Ayan, si Russell.
Jepoy.
Si Nia po wala dito at parang nalungkot si... Ba't nalulungkot ka? Ha? Okay lang?
Hindi naman. Okay lang.
Ah, okay lang.
Talaga? Huwag ka nang malungkot.
Babalik na sila Maylin.
Ilang araw lang kami dun eh. Babalik ulit kami.
Bibilan kita ng
Okay lang. Okay lang.
Bibilan kita ng tarak-tarak. Gusto mo? <laughs>
<laughs>
Robot. Pasalubong tarak-tarak.
Ah, ikaw, Russell.
Huwag ka nang malungkot, babalik lang naman kami.
Oo, mabalik pala naman eh. Ay, si Nita oh.
Di ba?
<laughs>
Mabilis lang yun.
Bukas yan, ngayon alis.
Bukas babalik.
Bukas, babalik na ulit sila dito. Ang bilis, di ba? Babay na kayo, babay na.
Bye-bye! Bye.
<laughs> <laughs>
Bye-bye!
Kayang-kaya ni Jeffrey yan. Kayang-kaya ni Jeffrey yan.
Tapos, isang linggo lang, andito na yung
Isang linggo lang, dalawang linggo lang, dito na ulit yung mga yan. Kaya lang, si Ninita,
Wala na. Lipat na. Goodbye, Manila na.
goodbye Manila si Ninita. Goodbye Manila ka na, Ninita? Oo, oh, goodbye Manila na daw si Ninita. Ayan, nalulungkot po daw si
Tatay mo.
Yoy.
Jeffrey. Dahil po uwi na yung Cuatro Marias.
Hindi naman nalulungkot.
Ah, Tres Marias pala.
Ah, nalulungkot ka ba? O, namimiss lang niya.
O, namimiss mo lang.
Namimiss ko lang yung family ko.
Ah, namimiss lang pala ng family niya.
And then,
Hindi naman talaga siya nalulungkot. Ah, kahit umalis siya si Maylin, wala yan.
kahit umalis na sila Maylin, wala yan.
Oo.
<laughs> Kasi babalik naman sila dito.
Ah, ayan po yung dalawa. Ah, babalik naman sila dito.
Yung family ko, namiss ko lang kasi isang taon, hindi na ako makita. Sa video lang. Hindi na sila makayakap sa akin.
Ah.
Hindi na magparamdam sa akin.
Mm.
Hindi mo na ano?
Hindi tulad sa inyo nga umuwi kayo, makita yung pamilya niyo, pwede niyo mahag at makiss yung pamilya niyo.
O, i-hug mo si Tito Herns. O, kunyari tatay mo.
<laughs>
Ah, Tito.
Ah, ayan o.
I-hug mo lang. O, hug mo.
Wala na problema eh.
Ganun lang, hug.
Magkamukha naman kami ng papa mo eh.
Oo, oo.
Oh.
O, ayan.
Ayan oh.
Mabuti pa kayo.
Kung namimiss mo ang tatay mo, hug mo na lang si Tito Herns.
<laughs> Ay, wait pa ah.
<laughs>
Ah.
<laughs>
Nasaan si Russell?
Natawa sila.
Russell!
Wait pa ah.
Russell, nasaan na? Oh, ayan po yung dalawa.
Namimiss daw niya yung...
Wait pa ah.
Ikaw ba, Ninita? Namimiss mo ba to?
Apa.
Oo.
Parang hindi eh. <laughs>
<laughs>
Baka joke lang yun.
Oo. Russell, namimiss mo ba sila? Si Jeffrey?
Hindi po.
Ah, hindi daw.
Hindi po. O, sige.
<laughs>
Totoo ba yun?
Mabilis lang naman eh.
Ha?
Totoo ba yun?
Oo. Ilang minuto na lang ba?
2.
2 hours na daw lang. Uuwi na sila. Wow.
Good luck.
Bibis na Nasa
Good luck.
Good luck your
Ay, 3 pala!
Maharlika daw sila. Maharlika Highway.
Good luck your vacation. Sino?
okay, vacation.
Sila Nere. Nere.
Neri?
Marjorie.
Marjorie? Oh, yan.
Sa Maharlika Highway.
Malapit na silang uuwi.
Kasi tinanong niya po sa akin ito, nandito na si Nere. Sabi ko po, wala po. Bakit? Tapos sabi ko, bakit saan na kayo? Sabi ko, sa Maharlika Highway na daw. Nasa ulit.
Last. Ano? Hindi na?
Maybe.
Ah, hindi yun. Kahit maybe pa. Ito nga si Ninita. Kasi Ninita.
<laughs>
<laughs> Alam mo.
Si Nini.
Magkamukha talaga kayo.
Kasi, oh nga, magkamukha kami. Kasi tinuring ko sa kapatid eh.
Kami?
Ah.
Na nagre-reflectan.
Di nga kayo namin sa akin eh.
Ah.
Namiss ka namin eh.
Ah.
Kamukha kami.
Kami rin. Magkamukha rin kami.
Para malayo, no? Layo kay tayo. Maitim tayo. Tingnan mo pala tayo. Tingnan mo. Oh, di ba?
Magkamukha rin kami.
Tingnan mo, tingnan mo. <laughs>
Maganda naman ang kulay niyo. Hindi naman yan
Andiyan na sila.
Hi!
Akala ko kasama si Badiday.
Net! Hi!
Hello, Irene.
Ate! Hi, Ate Irene!
Ed, tawag ka. Ayun, punta ka doon, dali. Ay, si Ninita.
Ayan, si Ninita.
Oh, yan. Oh, nagkita-kita ngayon lahat sila.
Oh. Si Jeff. Oh. Yan, kalog kasi yan eh.
No.
Jeff, si Irene.
Taga-anday ka.
Taga Magpula.
Ay, taga Taroytoy.
Jeff, si Miley.
Pwede ba pumalito ah?
Si Marjorie.
Oh, si Marjorie.
Hello po.
Si Erna.
Si Ninita.
Okay. Si Ninita.
Hindi na si Ninita yun.
Oh. Ang wala pa dito si Neri, parating na. Oh, siya mag-college na to. Magpupulis yan eh. Para may kuya na kayong pulis.
Magpupulis ka. Parang pangimatay po.
Huhulihin mo sila.
Hulihin mo na sila.
Kukulong mo sila.
Parang pandako ko nung palahubog niya ba?
Kasi panibak pamanok. Dapat pandako ko no eh.
With high or with honor?
With honor.
With honor.
Pag tumungtong yan dito with high na. At least, kahit na nandun yan sa Dayo, may honor.
Naka, with height.